Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang.
Atong labhonon
Asahan mo may handang tutulong sa'yo na di tibay si Jesucristo.
Isulod na sako. Ihatod na dito ni Mister and Missus Linlong Graham. Magtiayong.
At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Wow, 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 wow. Ako'y sasagot sa'yo. At ako'y mag... Uh, ipil ko dayon na abot po ko diri kay kini kong
Ikaw tong sa diha dire atong niaging tuig? Ay wala ka ka
aw atong atong niaging tuig ma'am, nakasulod ko dire.
Lagi oh, murag nakaban nakakuan man ko nimo.
Kas kas ara po ko murag bali ikaduha pa ron akong sulod po dire.
Ah. Salamat kayo.
Ah, sige ma'am, salamat po kayo.
Among gisirad-an wala among gikuan kay kuan kanang ang iro naa man goy manakop dani gud.
Um, mm, ah, manakop. Ah, iya manakop og iro.
Ang ang oh, ang mga iro niya akong gisirad-an dana adto mi tig-agian oh.
Ah, sige. Oh. Sige na. Na salamat kay ma'am.
Salamat kayo ha.
Ah, sige ma'am, God bless.
Mm.
Sige ma'am.
Sige.